So, ayan mga shots, good morning. Good morning sa ating lahat kasi umaga na. Madaling araw na ng alas 2 na ng madaling araw ngayon. So, kanina, actually kahapon pa to nag-umpisa eh. Pag alis ng daddy niya, medyo, ano na siya, clingy na siya sa akin. Ayaw niya nang mag-walk sa walker niya. Gusto niya lang nakakarga siya sa akin. Tapos kanina, o kagabi din, kahapon at saka kagabi, nagtatae siya. So parang sabi ko, naka-anim yata siya sa isang ano ba, isang araw. Pero hindi naman siya tae lang. May konting watery, pero hindi naman as in na madami talaga. As in, pakunti-kunti lang din naman. Tapos, ngayon nga madaling araw, ganun pa rin yung kanyang ano, yung kanyang nararamdaman. Yung panay siya nagtutulo laway. Yan, nagtutulo laway siya. Siguro nga nangingipin na siya. Tapos, kung ano-ano yung nakikita niya, kinakagat-kagat niya nga. Tapos, panay, ay, as in yung laway niya pa naman is yung parang tubig na tumutulo, hindi yung patak-patak lang. Parang ganun yung kanyang pagtutulo ng laway. Tapos kanina, kinabahan ako. Diyos ko niyo, Marimar. Parang, kinakalma ko lang yung sarili ko kasi kinakabahan talaga ako mga shots kung hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi sumuka siya ng gatas niya. Hindi naman siya busog. Kasi kanina pa siya, ano, akala ko nga nagtimpla nga ako ngayon ng gatas kasi padidiin ko nga sana. Ito, hindi niya pa nainom kasi nga kagabi pa siya naggatas. Siguro mga 2 hours ago na o 3 hours ago na yata siya. Akala ko kailangan niya ng gatas. So, sinuka niya. Kinabahan ako bigla kasi nga yung anak ko tulog na, yung jowa ko wala pa dito, nasa trabaho pa siya. So, parang pinagpakalma ko lang yung sarili ko. Pero kabadong-kabado na talaga ako mga shots kasi nga parang nahirapan siyang bang huminga ba. Parang gusto niyang ilabas lahat ng ano nandiyan sa tiyan niya. Tapos hindi niya mailabas. Pero may nailabas pa rin naman siya kasi nga, tawag nito, siguro hindi maganda pakiramdam niya. Di ko rin na maintindihan mga shots kung ano ba talaga yung nararamdaman niya ngayon kasi nga yung ina-assume ko, nagngingipin talaga siya. Pero hindi ko alam kung ano yung mga sintomas ng pagngingipin ng bata dahil nga wala naman akong experience. I mean, may anak ako. <laughs> Baka sabihin niyo, ano mo na experience, may anak ka na. May anak naman ako, yung panganay kong anak, syempre 15 years ago na yun. Mag 15 years old na siya ngayong buwan.
Hindi rin naman yun lumaki sa akin kasi yung anak ko na panganay. So, wala akong experience kung paano siya nagngipin noon nung baby siya. So, ngayon yung anak ko, kinakabahan din ako kung ano yung, ano ba, kinakabahan ako kung anong gagawin ko kasi wala akong idea. Pero sa mga nababasa ko, mga nakikita ko sa TikTok, yun nga daw, mayroong pagsusuka, loss of appetite, tapos tulo laway, yun nga nandyan. Tapos minsan pa nga, nilalagnat yung mga bata. Tapos nagtatae. So, yun daw yung mga sintomas. So, nakikita ko yung mga sintomas sa kanya na nagtae siya, yung panay laway siya. Tapos, ngayon, yung nagsuka nga siya. Tapos ngayon, medyo ano yung pakiramdam niya ba, mainit. Hindi ko pa na ano yung thermometer sa kanya kasi nga, kinakarga ko pa siya. Mamaya, i-check ko yung kanyang temperature kasi nararamdaman ko mainit yung kanyang noo. So, kinakabahan ako. Sana naman lang pagngingipin lang yung nangyayari ngayon, no? Kasi kinakabahan talaga ako. Huwag naman sana, baby. Huwag ka mag-ano, baby. Huwag naman sana, baby. So, yun nga. Alas 2 na. <clears throat> 2:30 na yata. Kanina pa ako nag-aano sa kanya ng ganito. Parang ayaw ko siyang ibaba. Parang gusto ko lang siyang makita na hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko. Yung isa, nasa trabaho pa. Mamaya pa yun uwi. Lasing naman yun uwi kasi meron silang pagganap doon sa restaurant nila ngayon. Meron nagbi-birthday ng kaibigan niya. So, ay, lasing na naman yun mamaya. Sana makauwi yun ng tama. Ay, baby, sana naman okay ka, baby, anak ko. Hindi ko pa naman siya madala sa ano ngayon, sa doktor niya kasi Sabado ngayon, walang clinic, tapos Linggo pa, Lunes pa. Ay, ano ba yan? Baby naman, sana maging okay. Pero yung ano naman niya, okay naman siya. Yung, hindi naman siya yung as in tamlay na tamlay. Naglalakad-lakad pa rin siya na tipong normal lang. Pero meron talaga siyang, aside from dun, meron talaga siyang nararamdaman ng mga ganito ba yung nakikita ko sa kanya. So, buti nga ngayon, nakaidlip na siya. Siguro tuloy-tuloy na itong tulog niya hanggang mamaya. Sana naman para makapahinga din yung aking balikat kasi buong araw, ganito yung ginagawa namin dalawa. Gusto mo namang magpahinga, hindi ka makapahinga. So, walang susuko. Walang sukuan to. Ang sakit na ng balikat ko. Kung pupwede nga lang i-ano to. Ay. Anyway, mga shots, yun lang muna yung ating update for today. For today's video. Update ko kayo mamaya. Patulugin ko na to ng maayos.